Siguro nakita na rin nila yung number na they have no choice but to consolidate eh. Itong yellow at saka itong mga reds. Itong pink, yellow pinks at saka mga reds. Only if they're going to unite, dun lang sila may chance manalo sa mga Duterte supporter base. En masse to eh. Kumbaga pa, lahat gusto niya mag-resign eh. Lahat ng secretary niya gusto niya mag-resign eh. Drama ito. Hintayin natin, baka mamaya andyan na sila Paquito Ochoa, yung mga yellow ano, yellow people. Sila Mar Roxas, 'di ba? Meron ako mga nakitang pink post who are trying to romanticize this action of BBM. Agreeing-agree sila kay BBM ngayon na nagpa-fire siya ng sangkaterbang tao kasi alam mo, ito talaga ay parang government tradition if you want to purge the bad people in the government. So, itong ginagawa ni BBM, okay to. Huwag niyo kami pinaglololoko, yellow pink. Sa perspective ninyo, this is an opportunity para makalapit sa kalan ng bonggang-bongga. Ito yung mga nag-submit na ng resignation. Yan yung mga nakapag-submit na ng resignation. At yung mga nag-promise naman daw ng resignation ay eto. Ano ba sa tingin natin yung goals dito ni BBM? Kung bakit siya nag-impose ng <laughs> advance resignation? Courtesy resignation, of course, that's how they want to phrase it. Pero, it's a mass resignation instructed by the president. Larry Gadon also, meron mang patawa si Larry Gadon ngayong araw na to. Kasi apparently, in-inform pala niya yung mga media personnel na hindi siya kasali dun sa pinagre-resign. So ngayon, kinorek siya ni Auntie Claire. Sabi ni Auntie Claire, "Ay, kasama ka. Kasi lahat ng secretary at saka secretary rank. Eh, secretary rank ka. O, hindi kasama ka sa pinagre-resign." <laughs> Ano ba yung goal? Bakit all of a sudden, anong nahit-hit mo, BBM? Ano namang pumasok sa kukote mo at gusto mong pag-resignin lahat? Well, kasi ito, en masse to eh. Kumbaga, lahat gusto niya mag-resign eh. Lahat ng secretary niya gusto niya mag-resign eh. This might affect the stability of the government, ganyan. Although, ang chika naman nila is that, ano naman to, hindi ka naman tatanggalin hanggat wala kang kapalit. So parang medyo, ano, talagang malaking part nito is drama. Kasi parang, oh, mag-resign kayo lahat, pero pagka tinanggap yung resignation nyo, hindi naman kayo tetegihin hanggat wala kayong kapalit. Ganun yung etchos balungos ng administration.
So ngayon, mukhang merong mga tatanggapin, merong mga hindi tatanggapin. That is something that is interesting to ano no to see how it's going to unfold in the next coming days. Drama ito. They are trying to address the massive discontent and dissatisfaction of the Filipino people sa BBM administration. So gusto nila may gagawin. So they already tried the makikipagbati route. They already tried itong ayoko na kaaway. And then ito nga na parang magbabangis-bangisan si BBM na, "Ah, sige, tatanggalin ko na tong mga malas." Sa isang banda, iniisip ko, maybe this is the way of BBM kasi alam niya na nag-fuck up siya eh. Alam niya, alam ng BBM administration na nag-fuck up sila. And I don't think at this point, while siguro parang tinatry nilang i-revive or i-reverse yung galit ng tao sa kanila, feeling ko sa isang banda ng isip nila yun, "Ah, pucha, hate na tayo nitong mga to eh. Let's just do whatever we want." Sa isang banda ng utak ko, feeling ko, this is BBM who's trying to exploit all the possible good impression that this action may generate. But at the same time, they are opening a way para magawa na nila lahat ng gusto nila. So, i-appoint na nila kung sino yung mga gusto nila. Kumbaga, ito yung justification. So, hintayin natin, baka mamaya, andyan na sila Paquito Ochoa, yung mga yellow, ano, yellow people. Sila Mar Roxas, 'di ba? Malamang baka ganun na yung maging ano dyan, kembot nila dyan. And I really feel, no, na ito na yung iniintay nila BBM at saka nila Liza na pagkakataon na ilagay dyan yung mga taong gusto talaga nilang ilagay. Kasi, the reason why Mar Roxas was not appointed for a very, very long time, despite the never-ending murmurs na ia-appoint na siya talaga. Eh dahil nga, dahil syempre dilaw yan eh. Eh supposedly, ikaw BBM, kaya ka binoto dyan dahil galit nga yung mga tao sa dilaw. Supposedly, kaaway niyo yan. Mas alam magpa-fuck up pagdilawan, sabi ni Paul Bryan ko. But they do not really care if they're going to mess up the government or not eh. I think from this moment on, they're just thinking about politics. They are looking at 2028 already. And siguro nakita na rin nila yung number na they have no choice but to ano eh, to consolidate eh. Itong yellow at saka itong mga reds. Itong pink, yellow pinks at saka mga reds. Because only if they're going to unite, dun lang sila may chance manalo sa mga Duterte supporter base. Tapos yung Duterte supporter base at saka yung itong Unipink nga na ito, unahan tayo kung paano i-convince yung mga independent, which is around 30%. Eh kaso pagdating dun kasi, may bentahe tayo dun eh. Kasi marami mga Duterte supporter, hindi naman umaamin na Duterte supporter. <laughs> <laughs> Kasi sinasabi nila independent sila. Si Ate MJ nga, independent yung category niya sa sarili niya eh. Di ba? Hindi nga niya tinatawag na DDS yung sarili niya. Ang category nga ni Ate MJ sa sarili niya is ano, independent. In the first place, itong imposition ng courtesy resignation, ano exactly yung ina-address? 3 years already passed. At this point, pag magpapa-resign ka or magpa-fire ka ng mga tao or sasabihin mo, ah, ano, mass resignation tayo, ganyan-ganyan. You could have at least demonstrated where we fail. Pero hindi eh. Perception lang ng tao yung basis mo eh. Nung 2022, ano yung mga goals mo na sinet na hindi na-achieve ng mga cabinet members mo? A good leader and the one who's very decisive and the ones who's in control. If magfa-fire ka ng mga tao or magpapa-resign ka ng mga tao in the middle of your term, meron ka dapat na baseline na. So at this point, dapat ang sinasabi niya na, ah, si Christina Frasco, ifa-fire ko to kasi ang usapan by the second year or the third year, pre-pandemic levels na tayo pagdating sa tourist arrival eh. Eh kaso hindi niya na-achieve, ganyan. Ganun dapat. So sabi ko nga, eh kung meron mang napatunayan itong mass resignation na ito, ang pinatunayan lang nito, si BBM wala siyang idea sa ginagawa niya. Wala siyang idea. He is just responding based on perception. Natalo siya sa eleksyon dahil ang perception ng tao sa kanya, wala siyang ginagawa. Hindi niya na-achieve yung goals. At ang reaction niya, sige, tanggalin ko sila. But wala siyang ano, wala siyang, hindi niya in-operationalize exactly kung bakit. At this point, BBM, you should be talking about targets that weren't met. Kung talagang seryoso si BBM na isolve yung mga problema ng bansa, kaya ito yung rutang pinili niya para bigyan ng solusyon yung mga problema ng bansa. At least man lang sana in-identify niya, no? Like for example, itong mga sinabi nga niya na ano, no, kunwari kay ES Bersamin, ganyan. Ano exactly yung problema mo kay ES Bersamin? 'Di ba? Ano exactly ang ginawa niya kasi ano, no, gusto niya ng blanket and what I notice about the BBM administration, they always want blanket reasons and blanket explanation for everything. And this is a badge of a person na tamad. Eto talaga yung parang lahat ng problema, lahat ng issue, gusto nila one size fits all yung response.
Ganon. There is a huge clamor nung nag-hearing yung ate nito ni BBM. Ako nga eh, sabi ko nga eh, gusto niya na ano, bigyan ng importance yung kanyang, gusto niya bigyan natin ng credence yung kanyang ayaw niya nang makipag-away. Dapat nakinig siya sa ate niya. Yung ate mo, binigyan ka na ng tsansa na itama yung mali mo, Bongbong Marcos. You could have repudiated yung actions ni Boying Remulla, ni Jonvic Remulla, ni Lacanilao, ni Marbil, ni Torre, nila Año, and whoever involved doon sa kidnapping ni PRRD. Binigyan ka na ng pagkakataon ng kapatid mo na i-repudiate yung mga actions mo, yung mga actions ng mga cabinet mo, pero hindi mo ginawa. And I think, since isa kang tao na walang bayag, I'm pretty sure di mo talaga magagawa yan, na i-repudiate mo si Boying Remulla, yung actions ni Boying Remulla. Mukha naman kasi talagang ano, no, out of character ni BBM yan. But I mean, if you want us to believe you, yun na dapat, nakinig ka dapat sa ate mo eh. Eh, hindi ka nakinig sa ate mo. Niready niya na yung stage eh para sa'yo eh. Eh, tanga ka. Hindi mo na gets. Hindi mo na gets yung ano, yung lead nung ate mo. O, so ngayon, kasalanan mo yan. Ikaw na ikaw na yan. Ngayon, isang aspect nitong ano, I think, number one, they want a blanket response to everything. Palpak po ang mga desisyon ng okay, kaya nga finire ko na silang lahat eh. So that would sound as if meron siyang ni-resolve. Ganon. Oh, sabi ng ate mo, ganito, yung mga ano, problema, MM. Oh, eh, kaya nga, finire ko silang lahat eh. Oh, yung mga tao po, hindi po nagugustuhan ang inyong mga kinembot, kinembot, ganyan. Oh, eh, kaya nga, finire ko silang lahat eh. Pinag-resign ko silang lahat eh. 'Di ba? Gusto nila nung ano, just like how they approach criticisms. Kapag ka nagkini-criticize sila, may binabato sa kanila, ang response lang nila, fake news yan. Tamad. I think there are so many ano no pwesto that are already promised. And the thing is, dahil nga weak itong si BBM, hindi siya yung confrontational, hindi niya po pwedeng sabihin kay Jonvic Remulla na, "Jonvic, baba ka na kasi appoint ko na si <laughs> ay, sino ba si Bonuan pala? Bonuan, baba ka na kasi a-appoint ko na si Dong Gonzales." <laughs> Ganon. Hindi siya ganon eh. Hindi siya confrontational eh. So, kailangan niya ng drama in order to do what he needs to do. And I feel that ang iniisip nila, itong specific na gulo na ginawa nila na to, itong kaetyosan na ginawa nila na to, ito yung magse-set ng stage para ma-justify yung pagpapalit nila ng mga tao. And it's going to be a massive, ano, no, a massive exodus.
And ano ba naman, wala na yan eh. Hindi, they're not thinking of solving the problems anymore eh. I think they're just going to put key personnel in order for them to do whatever that they want to do in the government. Kasi 3 years na lang ang natitira. So, ako, I expect after this exodus, okay, after this mass resignation, they're going to put people who are loyal to them so that they can do whatever they want. They can siphon the money of the National Treasury in any shape or form because they're going to put people that are ultra loyal to them. And it's also a moment para bilhin ni BBM ang lahat ng kaluluwa ng mga yellow pinks na gustong makinabang dito sa kabuktutan ni BBM. Kasi kung interesado ka talaga to solve the problem, what you could have done is a performance review. 'Di ba? Wala talaga siyang leadership. And I noticed, meron akong mga nakitang mga pink posts. Meron akong mga nakitang pink post who are trying to romanticize this action of BBM. Yung parang, they want to sell it as if napaka-honorable ng ginawa ni BBM na wow, talagang grabe, pinapakita nito na sincere talaga siya sa ano, pagbabago na pagpapabuti ng gobyerno, yung mga ganong kabullshitan. Yung mga pink kasi, kaya ayoko ng mga pink. Isa sa mga problem ko sa mga pinks at saka sa mga yellows is they look at the form and they undermine substance. So ngayon ang ginagawa nila, agreeing-agree sila kay BBM ngayon na nagpa-fire siya ng sangkaterbang tao. Kasi alam mo, ito talaga ay parang government tradition if you want to purge the bad people in the government. So, itong ginagawa ni BBM, okay to. Ganyan. Okay, huwag niyo kami pinaglololoko, yellow pink. Diyos ko. Huwag niyo kami pinaglololoko. Sa perspective ninyo, this is an opportunity para makalapit sa kalan ng bonggang-bongga. This is an opportunity for you to get a position, be appointed, magbenta ng kaluluwa at a right price. Kapag na-mix ang yellow and pink at red, ang labas ay brown in short time. <laughs> Sabi nga ni Attorney Vic, okay lang makiliti, wag lang bibigay sa budol nila. <laughs> True. Grabe si ano, no? Grabe si Attorney Vic na parang ang dami-dami mong ebas. Eh, ang problema dito, ikaw mismo. Sino pinagtatatanggal mo? Eh, ikaw mismo yung ano dito. Ikaw mismo ang problema. And, you know, Attorney Vic must keep on doing that, no? He really has to, ano, no, hit it where it hurts. Hit it where it hurts, Attorney Vic.